Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon at syempre po ngayon pong 5 PM dahil ngayon po ay buwan na ng Marso, mga kalaki, tutok na po rito. Napakadami po ng mga napanalo po natin ng mga nakaraang January, February at syempre po ngayong March mga kalaki, gusto ko po yung mga hindi po nananalo, ngayon po ay manalo naman po. Kaya sa mga bago dyan, na mga nag-aabang po ng mga lucky numbers, sa mga mahihilig po sa mga lucky numbers namin, sa mga mahihilig po sa mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit at 6-digit lucky numbers, tutok na rito mga kalaki dahil ibibigay ko po yan sa inyo ngayon pong alas 5 po ng hapon. Okay, so mga kalaki, eto na po. Kung ready ka na po na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin po akong ibigay po ito sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki ha, ang ibibigay po natin ngayon, tatlo pong 2-digit, tatlo pong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers sa bawat bayan po at bawat isa po sa atin mga kalaki. Ngayon, kung nagustuhan niyo po yung lucky numbers na binigay ko po, pwede niyo po yung tayaan sa kahit nasaang lugar po kayo. Okay, so mga kalaki, tutok lang po rito, tutok lang po at ang mga lucky numbers po namin legit po na nakakapagpanalo po tayo. At patunay po yan na nakapost po yan araw-araw po sa Facebook. Araw-araw po may mga napapanalo po tayo mga kalaki. Meron din namang hindi po tayo nagsisinungaling. Ano po? May mga hindi po nananalo pero <clears throat> ayan po, excuse me, <laughs> masama yung pakiramdam po. Pero ang maganda nito mga kalaki, nakakatulong tayo at talaga maraming sinuswerte sa lucky numbers namin. Kaya, gusto mo bang subukan ng galing namin sa lucky numbers? Eto na po, umpisahan po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Ngayon po alas 5 ng hapon, kunin mo na yung listahan mo, ilista mo na, eto na. Ang unang 2-digit lucky numbers, number 6 at number 29. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 22 at number 18. Ang pangatlo po, number 3 at number 17. Ayan po yung pangatlong 2-digit. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 9, 1, at 2. At syempre po mga kalaki, ang pangalawa po natin 3-digit lucky numbers ay number 2, 2, 4. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po nating 2-digit lucky numbers ay number 7, 3, 3. Okay mga kalaki. At syempre po, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya sa mga gusto po ng may 4-digit lucky numbers dyan, abay, kunin mo na ang listahan mo. At ito po, para po sa inyo mga kalaki. <clears throat> Nagbabago na naman ang timpla ng boses ko. Ayan. Masakit din pala sa lalamunan yung laging araw-araw ka na salita ng salita na po. Pero nakasanayan na po natin yan. Gusto ko po makatulong sa inyo. Kaya kunin na po ang mga 4-digit lucky numbers na sinumada po natin kanina-kanina lang. Ito na po mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0739. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 2138. At ang pangatlo po, number 762. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Pwede niyo po yung i-rumble kung gusto nyo. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. Aalagaan niyo po ng 3 days. At para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo lamang po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po ang pangalan ko, Red Parunquin po sa Facebook po. At check niyo po yung followers. Meron po tayong 331,000 followers po sa Facebook. Ayan po. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers po mga kalaki. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede niyo po kaming i-follow dyan. Pwede niyo po kaming i-comment dyan. Mag-request kayo ng mga lucky numbers, humingi kayo ng mga lucky numbers, magpa-code pwede po dyan. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video at heart ng heart, at dapat po naka-follow ah. Automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers na gusto nyo. I-check nyo po sa messenger nyo sa spam, may lucky numbers kayo na tulad po ng mga nabigay natin at aalagaan mo yan ng 3 days. Okay, tandaan nyo mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ang private consultation namin. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad. Kaya kung interesado ka na subukan ang mga numero namin, ang galing namin sa mga lucky numbers, abay ipakode mo na ang mga birth month at birth year mo, sumali ka na sa private consultation, i-message mo na ako, make sure po na pag sumali kayo na makakausap nyo ako para po legit na ako po ang kausap nyo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Inaalagaan po yan ng 3 days. Kaya ito na po, ibibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers po para po sa inyo. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 21, number 32, number 39, number 17, at number 24. At ito po ang pangalawa. Number 16, number 23, number 38, number 18, at number 20. Ayan mga kalaki, at bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po ito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers. Ayan. Mga kalaki, kunin mo ng listahan mo ang lalaki ng mga jackpot sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 41, number 39, number 33, number 25, number 27, at number 18. Ayan po mga kalaki, ang unang 6-digit lucky numbers. Ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 13, Number 26, number 15, number 19, number 34, at number 37. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong 5 PM, takbo na po sa mga suki niyong outlet. At make sure po, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin aalagaan niyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time, mga kalaki. Shout out po tayo sa pamilya Villegas po, ayan po, ng Norzagaray, Bulacan. Hello po sa inyo. Ayan, buena mano po ating mga nagpapabati po ngayon pong buwan ng Marso. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo sa pamilya Villegas po sa Bulacan, sa Norzagaray. At syempre po sa mga tindera naman po rito ng, ayan po, ng mga Santo Niño, ng mga church collection. Hello po dito sa may Manaoag, Pangasinan. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Manaoag, Pangasinan. Uy, nagagawi ako dyan at magsisimba ako dyan sa inyo. Abangan niyo po ako ngayon pong bago po magmahal na araw, mga kalaki. Okay, so tutok na, mga kalaki. At sana po swertehin tayong lahat sa mga lucky numbers namin. Claim it lang, claim it, claim it. Mananalo tayo. So good luck, mga kalaki, ngayong 5 PM. Tayaan mo na yan dahil ako mamaya tataya rin ako. So good luck!